Mula sa ibang lugar, sa unahan, eh talagang magko-collapse po talaga yun. Pero, ang ginawa po namin dito ay inulit po namin ang pag-ayos ng mga forma at binuhusan po namin ulit yun. At ngayon po, apat na taon na po nakakaraan, dinadaanan na po siya ng, ng mga dambuhalang truck, mga mahahaba, sa iba't ibang dako ng papuntang south, uh, going to Bicol o kung saan saan pang dako ng mga lugar na ang lalaki ng mga truck na dumadaan, pero hanggang ngayon po matibay kasi tuyo na siya. Dahil tapos na po siyang buhusan. Kasi nung mga time po na yon, kung mapapansin nyo, yung mga picture na pinapakita nila, may ready mix na nakaparada. Kasi yung ready mix po na yun, yun ang po nagbubuhos ng concrete na basa sa mga panahon po na yun. Kaya nag-collapse.
Sir, ah, ano po, ah, hindi po tayo contractor, pero parang may nagsasabi na bago naman po magbuhos ng mga ganun sa mga tulay, eh, kailangan po aprobado ng D P W H.
Actually po, nung nagbuhos po kami ng mga panahon na yun, ay may concrete pouring po kami request. So, in-approve po ng D P W H yun kasi in-inspection nila na ang bakal, tama ang standard, tama ang spacing, ta- pasado sa lahat ng material testing. At in-approve nila yon na pwedeng magbuhos. So, kahit sila din, hindi rin po nila alam na uulan dun sa bandang unahang dako ng bayan. At raragasa yung papunta dun sa pinakahuling dulo na lugar namin na may dala-dalang mga troso yung tubig. So, hindi po nila anticipate yun na ganong klase ng ulan. Kasi kung alam nilang uulan doon sa lugar na malapit sa amin, eh sana hindi nila pinayagan na magbuhos kami sa mga panahon at oras na yon. Dahil baka mamaya kami pa ay madali ng mga maragasang troso mula sa mga tubig na may dala-dalang mga kahoy. Dahil syempre, ganun po talaga ang lugar na yon. Kapag may bumaha sa dulo ng ilog, nagsiswell yung lugar na yon at hanggang doon sa kaduluduluhan, hindi umulan, bumabaha din po.
Ah, ano pong masasabi niyo sa mga umuungkat niyan na mukha namang gumagawa lang ng kung anong mga issue?
Ginagawang issue.
Ah, tingin ko lang po, eh, wala naman po sila kasi pwedeng maging issue po sa amin. So, ginagamit po nila ang issue na to para sa ganun po, i-discredit po nila ang plano namin kapag nanalo po si Ate Sara ay magtatayo po siya ng eleven-story hospital, magtatayo po siya ng eleven-story university, magtatayo po siya ng eleven-story na pabahay, at magtatayo po siya ng lahat ng magaganda dito sa Pasig para sa igaganda ng ekonomiya ng Pasig at para sa mga ipapamana pa sa mga susunod nating lahi ng mga iba't ibang uri ng mga infrastructure na papakinabangan at magiging magandang ekonomiya ng Pasig. Tingin ko, doon lang po nila gustong i-discredit sapagkat sabihin nila, eh kung yung tulay nga, bumagsak eh. Kaya pa kayong gumawa ng ganyang klase ng malalaking bagay?
Hindi mo ba tanggalin yung kanan?
Eh, sa totoo lang po, libo-libo na po ang infrastructure na nagawa namin sa iba't ibang dako ng Pilipinas. At isa lang po itong nakita nila. Isa lang. At hindi pa talaga tuyo yan. Siyempre, hindi pa pwedeng daanan yun. Talagang nag-collapse na siya due to acts of God po ang nangyari.
Sir, tatlong taon lang po ang termino ng isang mayor. Kaya po ba talaga?